May halaga pa ba ang mga sira-sirang pera?
Meron po mga nagsasabi sa akin na pwede daw po ipalitan po ng banko kasi aksidente naman po yung nangyari kasi wala naman pong may kagustuhan na masunog yung pera.
Naranasan niyo na ba na masunugan ng pera, inanay, nginatngat ng hayop, o napunit lang, at ang mga labi nito ay sinubukan niyo na rin bang dalhin sa banko upang ipagpalit? Dahil sa sumiklab na sunog kamakailan sa Taguig City, natupok din ang halos 300,000 pesos na cash na pera ni Mark Joseph na inutang lang sa tiyuhin para ipambili ng pampasadang jeepney. Mula sa nasunog nilang bahay ay pilit niyang hinakot ang mga labi ng nasunog na pera.
Simula pa po kahapon, sir, hindi pa po ako nakakatulog hanggang ngayon kasi nagsisingkin pa rin sa utak ko yung pera na ganong kalaki po eh. Na bigla na lang mawawala sa isang iglap na para sana pantulong sa pamilya ko.
So hanggang sa may makapagsabi sa kanya na baka tanggapin pa raw ito ng banko. So ang tanong, mapapalitan pa ba ang mga sira-sirang pera o nasunog na pera?
Meron po mga nagsasabi sa akin na pwede daw po ipalitan po ng banko kasi aksidente naman po yung nangyari kasi wala naman pong may kagustuhan na masunog yung pera.
So alinsunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa Circular Number 829 Series of 2014, may tatlong S yan na, tatlong S na paraan o pamantayan ang BSP para mapalitan ang mga perang pilas-pilas, napunit, nasunog, inanay, o kaya ay nginatngat ng hayop. So ang tatlong S na ito ay number 1, ang size. Kailangan may natirang 60% ng nasirang pera. Pangalawa ay ang signature. So kailangan may natira ang alinmang parte ng pirma ng BSP Governor o Pangulo na. At ang number 3 ay ang security thread o ang marka na kailangan kita sa pera. So, ano dapat gawin sa napinsalang pera?
Ito ay dapat dalhin sa pinakamalapit na otorisadong banko at ang mga banko ay dadalhin sa BSP upang masuri kung ito ay may halaga pa.
So, ano ang dapat gawin sa napinsalang pera? So, dapat ito ay dalhin sa pinakamalapit na otorisadong banko. Kaya pumunta siya sa isang banko malapit sa kanilang lugar para ipakita ang kanyang nasunog na pera.
Kukunin ko po muna yung requirements para rekta na lang po ako doon sa kanila.
Pero di pa muna umano pinaiwan sa kanya ang mga nasunog na pera dahil may mga requirements pa raw na kailangan. So ang mga requirements, unang-una ay isang valid ID at ikalawa ay kailangan ng certificate na katunayang nasunugan sila. So suma total, BSP pa rin ang magdidesisyon kung dapat itong palitan.
Kayo, naka-experience na rin ba kayo ng ganito? Comment nyo lang sa baba at para malaman natin kung ano nangyari, kung napalitan ba o hindi. At kung hindi naman napalitan, ano kaya ang posibleng dahilan? So hanggang dito na lang at huwag niyo lang kakalimutan na mag-subscribe, like at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa mga bagong videos na ilalabas natin. Ikasisi na rin namin kung ipapalo nyo na rin ang ating FB page. Okay, mula po sa Promag TV, God bless.